Good morning. Good morning. Lamig. Mamay. <laughs> Abrihan ta an ilaw, mamay. Kay madulom pa. Almusal si Mother na ibos at kape. Ako suman at Milo. <laughs> Pinit ha, mamay. Ha? Lamig. Pinito. Uran, uran. O, nano na, nano na, diri na nawawara.
Ano, presko ko.
Ha?
Paso.
Oo. Kaya nga.
Ano yung imod ko ganyan sa lumukan, doon, pero may sangkaraon,
Sa rin. <laughs> Ah, may yun. Ah, nag-imod ka. Di ano na. <clears throat> Awa, ikaw yadto na, ano. <coughs> Ha? Ah, sabi mabalta? Ah?
Sino? Si Dini. Sa Maria. Ini, una-una magkaon.
Wala na daw pakabalik. Kuhaan ko ikaw, mother. Sa magkaon mo. <laughs> Si Bastian, si Bastian, o kaya tawon mag, ano, pakaon sa kaniya, uri. Ay, kay di nahadog doon. Mao yun sa kanila doon, no? Banda yun lang doon. O harayo pa, yun, mao yun doon, no?
May solar doon.
Ah, may solar dan. Ah, mao daw. Kay kadulom-dulom, kanina pa yun na duwa, nagtapok basura ng an asawa.
May solar.
Ang solar mo, mamay, di yun man an ano? An ilaw.
May 700 solar.
O di, umorder ka pag may safety. Kay Dennis.
May solar doon, oh, ang hinali ni John sa electric fan.
Oh.
Doon, oh, bakalan bombilya.
Tama. Bakalan mo bombilya pag may ano, may budget. Di ka makarigos, Jenny? Rizal? Wara, pero mapiniton. <laughs> Kapinit-pinit, oh. Oo, normal. Ang raot, diri talaga. Di na nag-andar. Bago na, bago sini ang raot. Eh, di na nag-andar. <laughs>
Inano na yan?
Oo.
Usapan sa Rizal lang, na kay hapon na siya.
Naurok pa na.
Nag-Rizal man ada, nag-urok din. Nagdiretso na lang. Oo, oo. Oh, pinanganaan. Oh, nag-uran na. Tinik-tinik. Ah, diri, an hangin na. Kapinit-pinit niya na gusto. Kapinit sa hangin. Si Papay doon na yun makaon na. Mata na. Turog pa. Hindi naman, no, ito na mo, napinit.
Pag ako nga ang bagyo sa Samar.
Ah, may bagyo? So, ari na ano, nadab-abot. O, na ano kay? Niyan na aga? Ah, buwas wara na, Miyerkules, wara na yon. Ada, umauranon pa. <laughs> Uran na hali namo. At least si Ina may kasama pa-Manila.
Sino?
Si Diding. Okay lang, okay naman may kasama kaysa nakaka-nervyos man solo siya.
Kuha ng ticket.
Oo.
Duwa.
Pag-abot niya, nakuha sila.
Duwa.
Duwa.
Suna-suna na. Ha?